What's up mga kabentotista natin dyan at mga kapadyak. So mga idol natin dyan, kamusta kayo? Welcome back to my channel. At yun na nga guys, ngayon nai-share ko sa inyo. Bali, papalitan natin ng crankset tong bike na to. At ito guys yung ating ipapalit na. Ayan. Bali, papalitan natin siya ng crankset na 52 by 39. At itong isang to is 50 by 34. Kaya bali upgrade natin siya dito sa mas malaki. At bali yung isang yon ay ililipat natin sa mountain bike ni Mrs. Ko. Kaya abangan nyo sa next video natin kung pwede ba natin kabitan ng pang road bike yung mountain bike na palitan natin ng crankset niya. At yun na guys, so, simulan natin. So yun ang mga idol, ready na yung mga gagamitin natin. At bago ko nga pala simulan to mga idol, disclaimer muna tayo, no? Hindi eksperto ang Kuya Bentot nyo sa mga ganitong larangan. At kung sa tingin nyo ay magagamit nyo ito, kunin nyo. At kung hindi naman, maraming maraming salamat pa rin sa inyo. So simulan natin guys. Simple lang naman to, no? Tanggalin lang natin muna tong cap natin. Yung cap ng ating crank. At yun na guys, nakita na yung bolt niya. Bali, gagamitan natin siya ng socket wrench. Ito. At itong size ng nasa akin ay 14. Ayan, gamit tayo ng 14. At meron nga pala guys ng ibang type nito, yung Allen bolt na siya. Papakita sa inyo. Yung ganito. Bali, Allen bolt na siya. Try natin ito gamitin mamaya. Patatanggalin natin. Yun na guys, yung pagtanggal niya, no? Standard pa rin. Counterclockwise yung pangtanggal. So ayan pa, counterclockwise. So matanggal siya.
So ayan. Ilaglag muna natin itong chain niya para hindi natatama. Baba muna natin. Yan. Tanggal na natin siya. Sa kabila naman. So yun mga idol, natanggal na natin siya. Ganyan itsura niya sa loob. At yung type nga pala ng bottom bracket natin mga idol is yung sealed bearing na square type. Kaya yung gagawin natin process ay para dito lamang sa bottom bracket na yung ganitong type. Kaya hindi pwede yan sa Halotech guys. Iba yung process ng pag-remove ng Halotech. Kaya pang square type lang tayo. Ayun siya. Natanggal na natin yung bolt niya. Ito, yun ang mga idol, no? Sa pagtanggal ng crankset na ganitong type, kailangan nyo ito. Ayan, yung crankset remover pang ganitong type. Sa Shopee marami ito, mura lang naman siya guys. Kaya try nyo order. So simple lang din naman gamitin to. Sikipan nyo lang din itong una. Ayan. Clockwise siya. Ayan. Gamitin nyo ng adjustable. Ayan. At ito nasa likod niya, ito nasa ulihan. Bali, ito naman yung sisikipan nyo, pa counterclockwise din yung ikot. Pa-clockwise para tumulak siya sa loob at mahatak nitong crank niya. Ayan. Clockwise guys ha.
So yan mga idol, natanggal na natin siya. Bale, ito yung tutulak sa kanya sa loob. Itong nasa likurang part niya. Ayan, pwede na tanggalin. So pag pagtanggal naman, ayan, counterclockwise. So ayan mga idol, ganun na siya kadali. At sa kabila naman, ganun din yung process niya. So, butang ko muna. Mga idol, natanggal na natin sa kabila. Kaya sa mga nagbabalak magpalit ng crankset nyo, yan. Masasuggest ko sa inyo bumili kayo ng ganito. So, crankset remover siya. Itong tool na tayo yung mahalaga sa atin. Yan. Tanggal natin siya. Check nyo na rin guys kung may alog yung bottom bracket nyo. Habang maaga malaman nyo. At ito na nga yung papalit natin mga idol.
At itong isang to ay may issue sa akin. Bali ito, nawawala yung bolt niya dito. Inorderan ko na rin siya sa Shopee. Kaya parating na rin yun. Kabit lang natin. Okay pa naman siya, pwede pa rin naman siyang gamitin. At ayun sa paggamit nga pala ng tools guys, no. Ito sa paggamit nito, ingat kayo kasi itong isang to is na lost thread na dito. Luma na rin kasi ito, second hand na namin nabili. Bali ang ginawa namin is pinukpok na lang namin siya sa kabila. Ayan, gumamit na lang kami nito. Kaya puro tama na rin to. Ayan, ang dami niya ng tama. At yun lang naman yung pag no choice na kayo. Wala na kayong choice kung paano siya tanggalin. Effective naman siya guys. Yun nga lang magkakaroon ng damage yung crank niya. Kabit naman natin siya ngayon guys. At ayun ang mga idol na ikakabit na natin siya. Medyo malapit na lang naman yung 52 teeth sa 50, kaya siguro hindi natin i-adjust yung derailleur natin, yung front derailleur natin. Tingnan natin kung hindi na ba natin siya kailangan i-adjust. Ayan guys, no? Medyo hindi naman sila magpalayo. Parang 2 teeth lang yung naidagdag niya, kaya okay na siguro yan. Tapos ito na yung gamitin natin guys, no? Ito yung Allen bolt. Ito yung sasabi ko sa inyo kanina. So huwag na natin ito gamitin para dun to sa kabila. Kaya tingnan natin, kabit natin. So yun, kailangan naman natin ng Allen key ngayon. Size niya is 8 mm. Ayan. So ganun din. Clockwise yung pangsikip. Yan na guys, na bago ko nilagay ito, binugahan ko muna yan ng WD-40 para sa kalawang niya. Yan, nalinis ko na yan kanina. Kaya bago nyo kabit guys, linisin nyo muna yung mga tornilyo. Linisin nyo muna yung mga gamit.
So mga idol, nakabit natin siya. Next naman yung sa kabila niya. Kaya yung mga idol, no, may sayad na siya kasi iba na yung adjustment niya. Mamaya naman timplahin natin yung derailleur niya. Pedal is left and right. At yun na nga mga idol, no, natapos na natin palitan yung crankset niya. At konting adjustment na lang sa kanyang front derailleur ay okay na yan. At bago nga pala tapusin guys itong video na ito, shoutout nga pala kay Freya Stewart at kay Christian Gomez, na isa ring vlogger na tulad natin. Pa-subscribe na sa kanya mga idol. At maraming maraming salamat nga pala sa pagsama sa akin guys. At sa ating mga kapadyak dyan, ride safe tayo. Peace.
Wow!